Himas rehas sa kulungan ang apat na individual matapos ang ikinasang buy bust operation ng Makati Station Drug Enforcement Unit sa F. Nazario Street, Barangay Singkamas, Makati City pasado alas nuwebe ng gabi kahapon lamang. Nakilala ang apat na kalalakihan na sina alias Achilles, forty anyos, alias Claude, twenty-seven anyos, alias Mark, twenty-four anyos, at si alias Kenneth, thirty-six anyos. Ang mga ito ay mga pawang labas-masok sa kulungan na sangkot din dati sa kaso nilang iligal na droga. Nakumpiska sa kanila ang sampung maliliit na pakete ng hinihinalang shabu na nagkakahalagang forty thousand eight hundred pesos, isang cellphone, buy-bust money at mga pera. Kasalukuyang iniimbestigahan pa ang mga suspek sa Makati City Police Station at nahaharap sila ngayon sa kasong paglabag sa R A nine one six five o ang Comprehensive Drugs Act of two thousand two. Mula dito sa Southern Police District, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Reyna Joyce M. Dalire, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.